Ayun, hello mga kabayan. Kung paano kami nagkakilala ni Mister Turkish. Ayun, pareho kaming nagtrabaho sa Israel. As caregiver, nagtrabaho ako doon, siya as ano, construction worker doon sa Israel. Five, five years na niya doon nung dumating ako. Nagkakilala kami sa isang bar, hindi ko na i-deny yon kasi alam nyo naman yung mga Pilipina, pag day off, ayun, nagpapahangin, pumupunta sa mga ganong places, kaya doon kami nagkakilala. At that time, hindi ko naman siya gusto kasi, kasi nga ayaw ko sa ibang lahi. Takot din ako sa ibang lahi. Pero nung kalaunan, parang nagpursige siya kasi na maging kami. Kaya ayun, naging kami at yun nga, doon ko nakita yung ugali niya, kung gaano siya kabuti. Na sinasabi ng iba na yung mga Turkish daw is pangit daw yung mga ugali, pero siya, siya yung nakita kong isang Turkish na masyadong mabait, hindi niya alam magalit at responsable at caring, nasa kanya na lahat. Kaya ayun, kaya ayun naman na nahulog na din ang loob ko sa kanya. At ayun nga, naging kami nga sa Israel. Tapos yun nga, nagli-, nag-clearing o naglinis sa Israel yung mga walang, walang V, walang visa, pinapauwi na. Siya, isa siya sa mga nahuli na Turkish na pinauwi that time. Pinadeport, hindi ko pa siya nakita nung time na yon. Tapos ayun. Tapos ayun, napauwi siya ng Turkey. Ayun, sobrang lungkot naming dalawa. Tapos nung dumating na siya sa Turkey, sinasabi niyang susunod ako. Eh, eh, sabi ko ayaw ko muna kasi bago pa lang ako doon nagwo-work sa Israel. Sabi niya susunod na ako kasi gusto niyang makasama ako lagi. Kaya ayun, prinases ko nga yung mga documents ko sa ano Israel. Siya lahat ang gumastos ng mga gagastusin ko. Pinadala niya yung mga ginamit ko, ganun. Tas nagka, nag, nung first na flight ko papuntang Turkey, nagka-aberya ako kasi hindi electronic visa yung kinuha ko. Hindi ako nag-apply sa mismong embassy ng Turkish Embassy. Kaya nung second time, ayun, kumuha kami ng, kumuha siya ng consultant from Turkish, Turkey. Kaya ayun, ginaide niya kami. Pumunta na ako sa Turkish Embassy sa Israel. Nag-submit ng mga dapat isubmit na papel. After that, mga two weeks siguro yun, na-approve yung visa ko as tourist visa. Kaya dumating ako dito sa Turkish.
Yung tourist visa ko is for seven days only yung in-applyan ko. So, within that seven days, kailangan naming mag-rush ng, i-rush namin yung papeles para sa mga wedding namin. Kaya, nung nasa Israel pa ako, pina, pinaayos ko na yung P S A birth certificate ko at CENOMAR ko para ipadala dito sa Turkish. At ayun nga, nung dumating ako dito sa Turkey, nung dumating ako dito sa Turkey, dumating din naman yung nagkasabay kami o nag sumunod yung papeles ko. Kaya ayun, rinush namin kasi seven days lang yung tourist visa ko eh. Baka mapa, mapauwi ako, may deport ako. Kaya ayun. Kaya ayun mga kabayan, rinush namin lahat ng papers na dapat kailangan para ma makasal kami agad. Kaya kung nakita nyo yung wedding na pinost ko, ayun, parang civil wedding lang, hindi nag-abalang mag, ano, maghanda ng, ng bonggang handa, kundi kumain lang kami sa restaurant after ng wedding namin. Kasi that one week na tourist visa ko, in-extend namin ng five days kasi hindi namin natapos yung mga document. Tas ayun, parang sa twelve days na yon natapos na namin. Kaya ayun, rush yung kasal namin as a civil wedding. Nagkasal din kami sa kanila as traditional wedding sa, sa tinatawag nilang imam. Then yun nga sa civil wedding yung napost ko din sa YouTube ko. Kaya ayun guys, yun nga yung story namin. Kaya eto ako ngayon, nandito ako sa Turkey as may bahay na. Eto kasi ayaw niya akong pagtrabahuin. Pero tignan natin in the future. Ayan lang yung story namin guys. Bye-bye and thank you.